Hello kayo guys, samahan niyo ako sa ating pamimili ngayon dito guys, no, sa isang warehouse na kung saan ay uh, uh, magsha-shopping tayo. Ayan, so uh, kumukuha na tayo ng mga items, no, na para sa ating uh, paninda ngayong uh, Christmas season, no. Actually guys, no, uh, hindi kumpleto ang lahat ng stocks na meron dito sa warehouse kasi nagiging out of stock na sila, no, dahil sa sobrang dami din ng mga namimili, no. And uh, at isa pa dyan guys, yung pagtaas ng ating presyo, no. Ayan, so yung adjustment ng prices ngayon, ang cost of uh, goods natin ay medyo mataas, no. So ayan, so nakita nyo naman sa mga display guys na <laughs> medyo yung iba kunti na lang yung laman, no. So instead na kukuha tayo ng uh, per box, no, napunta tayo sa per piece, no. So ayan. So mahirap din uh, mag-shopping guys na even you have your listing, uh, meron din na uh, minsan wala, no. So uh, uh, kailangan natin mag-less down uli para kukunin na naman natin siya sa ibang uh, stores, no. So dito sa warehouse na ito guys, no, kompleto sila. But still, since na ano, since na season nga ngayon, so ang daming uh, nangangailangan ng stocks, no. So tulad natin, uh, marami tayong binibili para din sa ating mga paninda, no. So ayan. So uh, <laughs> ito yung ating mga nakuhang items guys, no. So ikot-ikot tayo dyan kasi hinahanap natin yung mga ibang items na baka sakaling meron pa, no. Kasi mahirap din naman yung lilipat ka pa sa ibang stores, no, para <clears throat> makumpleto mo ang iyong items, no. Ayan. So uh, nakakapagod din yung ganitong panahon, no, na mamimili ka lalo kung uh, maraming tao, no. Ayan. So hanap-hanap dyan, lakad-lakad, ikot-ikot. So ini-enjoy lang natin yung ating pamimili, no. So ayan. So naghahanap tayo ng uh, breadcrumbs, no. Uh, although magkaiba ang ano, magkaibang product, magkaiba ang price, no. So hindi siya tugma dun sa budget natin na hinahanap kasi nga dahil dun sa presyo. So ayan. So hanap tayo ng ibang <laughs> items dito kung anong minsan uh, kahit wala sa listahan natin, kung maalala natin yung items na kailangan nating damputin, damputin na lang natin, no. Ayan. So uh, papunta na rin tayo niyan sa counter, no. Ayan. Dahil uh, nakakapagod din maglakad-lakad, no. Uh, sa panahon ngayon, uh, medyo Yun nga, pahirapan tayo. So ito na yung mga items guys na nakuha natin, no? Ayan. So hindi na nga siya naka-box, no? Kasi per piece na siya. So mahirap <laughs> naman anuhin, hindi na natin alam kung once na naipasok na natin siya sa karton, no, sa box, hindi na natin alam kung ano pa yung items na nasa loob kasi nga halo-halo. So ganito talaga guys pag ganitong season, no, uh, sacrifice lang talaga. So we are now here over the counter, no, uh, to punch our goods, no, na nakuha. So ayan. So <laughs> medyo abala rin ang ating mga cashiers, no, dahil sa dami ng kanilang mga in- ini-entertain, no. All cashiers here in this uh, warehouse are gonna busy, no, at the moment, no. Ayan. So uh, stand by for the meantime, no, dahil inaayos natin ang ating mga items. Ayan. So uh, ito na siya guys, ang ating mga nabili. Ayan. So ang ating Graham, no, konti lang ang stocks na natira kasi imbis na kukuha tayo ng three boxes or five boxes, no. So wala, per piece na lang talaga ang naano natin. So limitado na lang yung ating mga nakukuha dyan guys, no. So hindi na siya kumpleto. So ganito kalungkot pag nag-ano ka, pag nagsha-shopping ka, no, kung hindi mo nakukuha yung mga items na dapat mong makuha. So every time guys, no, when uh, season comes, no, and dito tayo sa warehouse na ito namimili, and uh, ang mga presyo dito is uh, napakamura compared to other stores, no. Ayan, so dito tayo madalas nagpupunta tuwing season. So ayan, ang haba nga ng pila dahil sa ilang uh, push cart ang ating uh, ipinila, no, dahil sa mga items na ating uh, na shop. Ayan. So mag-isa ko lang din, no, kasama ko ang aking uh, service. Ayan, uh, na nag-assist sa atin, na siya yung nagbi-video dyan. Uh, Pare Rex D, thank you so much, no, for uh, uh, doing uh, good for this uh, video. <laughs> Ayan. So meron tayong cameraman. Thank you so much, Pare Rex D, no, and shout out to all uh, uh, Sun Gray supporters, no. Ayan, to all the family. Ayan. So uh, Merry Christmas to all of you there, especially to our uh, Moncada Public Market uh, administrative, uh, headed by Madam Carlota Bautista. Ayan. Sa Tumisa Fidel Baldivino. Ayan. Shout out to Larry Cochapin, uh, Muammar Parkinson of uh, Moncada Dry Goods. Ayan, Faisal Disoma and the Disoma family of uh, Moncada Public Market. Ayan. Uh, To Beverly Ann Karagay of uh, Karagay's Boutique, no? Near na Karagay's Boutique. Ayan, shout out. Ayan. So sa lahat ng mga taga Zamboanga del Sur, no? Pagadian City, ayan, Gipanaga Higuera family. Ayan, shout out to all of you there. Ayan, Merry Christmas, no? And uh, Happy New Year na rin, no? For the coming year, no? Sana itong year na to eh, magkaroon tayo ng kasaganaan, no? Unlike this year na medyo lahat eh, ang hirap ng buhay natin. So ayan. So shout out to all of you there guys, no? Sa aking mga ka-reels dyan, no? Uh, enjoy uh, upload your videos, no? Ayan. So uh, magtulungan na lang tayo. So ayan. So I make enjoy for the shopping here in this uh, warehouse, no? So ayan. So thank you so much to all of you guys who are watching these videos. Mabuhay and Merry Christmas to all of you there.